Ayan guys, I'm back again. Yan, nakauwi na kami ng bahay. Galing kami kanina sa may supermarket at saka dryer. So yan, namili lang ng konti ng pagkain. Tapos nag-dryer kami ng mga labahan. So yan, ito may nabili ako sa supermarket na sweets o Japanese desserts, local desserts. So yung mga ganito, isa to sa pwedeng mabili mo sa mga store o supermarket na local o Japanese desserts. So yan. Kung sa atin ang mga ano natin, mga local na kakanin, parang ganun, kakanin o desserts, eh parang mga biko, kutsinta, mga palitaw, mga ganyan, yung mga kasaba, mga mahablang, kasuman. Sila meron din sila ditong sarili nilang mga local na desserts or mga sweets o mga kakanin dito sa Japan. So ito, marami, marami, marami kang makikita dito. So ito, isa ito sa mga tinatawag nilang local Japanese desserts. So siguro sabihin na lang natin na kakanin nila ng kakanin version ng Japanese. So dito sa Japan, ang kagandahan nito, magaganda ang kanilang mga packaging, hindi yung mga ordinary lang. Minsan mas maganda pa yung mga packaging, ang cute, ang gaganda niya kaysa sa pinaka pagkain o laman. So ayan. Sa nakalagay na date expiration. So ang expiration nito is March 4. March 4. So ang pangalan niya is Hina Matsuri. So meron pa siyang design, no? Ayan, no. Kita nyo ba? So normally ang nasa loob nito is mga sweet beans. Yung mga ganitong klase na na desserts o sweets nila. Diba ang ganda na naglalagyanan, ang cute. Ang cute ng design. Buksan natin siya. So ayan siya guys. Ayan. Ayan, nakalagay siya sa plastic. Pero ang ganda nito. Nito, ang design niya, para na siyang sakura design. Pati yung pagkain, ang cute ng design. Cute ng color. So para siyang mga cartoons. Mga cartoons design. So ito katulad nito. Itong kulay pink. Ang ganda. Tapos, ito isa kulay green naman siya. Yan. So ito, parang nakikita ko dito yung sapin-sapin sa Pinas. Yan, sapin-sapin version. Sapin-sapin o parang kuntsinta. Yan, ito yung parang version nila. Sa atin, parang sapin-sapin siya. Yan. So, ayan. So, ito muna ang itry natin kasi na-miss ko bigla yung sapin-sapin.
O, parang ganun din siya. Sa Pinas, yung texture niya. Parang yung mas malambot nga lang sa atin, mas very soft pag kinagat mo ito, medyo matigas siya. Pero yung lasa niya, hindi siya ganun katamis. Masarap siya. Hindi siya ganun katamis. Parang yung sapin-sapin sa Pinas. Sabi na, ma'am. Diba? Panalo sa mga design eh. Ang cute. Ayan o, ang cute niya. So, yan yung dalawa na yan. Isang green tsaka isang pink. So, ano sino gusto nyong unahin natin? So, ito na lang si pink. Si pink na lang ang unahin natin. Ang cute ng design, ang cute ng lalagyanan. So, check natin kung okay din.
Gaya po ng sabi ni Senator
Okay din ang kanyang lasa.
Oh my God.
Kainin natin siya. Bye-bye. Ang cute niya, oh. Diba? Ang cute niya. Cute yan ang panalo, diba? So, plain white lang siya. Matamis. Lasang beans yung nasa loob. Gawa naman siya kalahati na lang. Kinain ko na. Ito naman lang i-try natin. Si color green. Bye-bye. Kakainin na kita. Cute-cute niya mo, parang baby. So, yan. Pareho lang. Pareho lang siya. Matamis, lasang beans siya. Lasang beans. Matamis. Kadalasan talaga ganyan yung mga local Japanese na sweet desserts. Sweet beans yung mga nasa loob. Ito ang ano, bet ko ngayon. Bet ko siya ito. Kasi hindi siya ganun katamis. Sakto lang.
Para lang siyang kuntsinta na sapin-sapin. Plain lang pero masarap. Hindi siya ganun ka nakakaumay. So, ayan muna ang ating sweets, desserts, local Japanese products yan. Marami pang mga iba't ibang klaseng Japanese sweets or desserts na pwedeng mabili. So, ayan. Okay naman siya, masarap naman. Pero ano, ang mas gusto ko pa rin yung ano sa Pinas, yung ang paborito ko sa Pinas yung palitaw, yung kasaba. Yung cassava cake, tsaka yung suman na kamoting kahoy. Yun ang namimiss ko, yung suman na kamoting kahoy, tsaka yung suman na may chocolate, moron, anong tawag doon? Parang morcon ba yun, moron? At saka yung nasa bao na parang matamis na gawa, ano yun, yung more on galing Leyte o Samar. Yun ang mga paborito ko na kakanin o sweet desserts, local sweet desserts sa Pinas. Marami pa. Mga espasol, mga ganyan. Marami sa ating mga ano, masasarap din, mga panlaban din. Hindi rin siya pahuhuli. So dito sa Japan, meron din silang mga sariling version ng kanilang mga local na kakanin o local products na kakanin. So ito, isa yan sa pwedeng mabili yung mga ganitong klase. Ang isang kagandahan, ang ganda ng packaging, tapos minsan ang gaganda ng design, ang cute. Di ba may mga cartoons design pa na animal piece, mga ganyan. So yan. Yan, hanggang dyan na lang muna. Next ulit, next topic.
A few moments later. 2,000 years later.
So, andito kami ngayon guys sa may ano, Plantry Supermarket. So, yan guys, ito yung kanilang mga ano, tinatawag na local delicacies desserts. O sabihin na natin kakanin. Yan o. Ito ang kanilang mga ano, mga sweets, desserts.
Ayan pa oh. Matcha. So, itong mga ito masarap yan. Yan. So, yan guys ang kanilang mga tinatawag na sweet desserts, local delicacies, kakanin na tinatawag. Matatamis. Ito ang kanilang mga onigiri, ang lalaki ng ano size. Ito yung is ano ordinary. So ngayon, andito kami ngayon sa may Plant Tree Supermarket. So malaking ano to, malaking supermarket siya. Dito ang kanilang mga ano, kanilang mga instant noodles. Asan na kaya? Nawawala na. Ayun.
A few moments later.
<laughs>
2,000 years later.